Sabi ni Boss Russell Borja, sold na ba Ducati Monster mo? Ang tinutukoy niya yung Rusi Mojo natin na six nine six. Nakita niyo naman, nandito pa, so hindi pa siya sold. Binibenta ko siya kasi wala lang, nasakyan ko na eh, natry ko na siya eh. Okay na ako doon, at least nasabi ko meron akong ganito. Cloud chase ba? Cloud chase. Anyway, sa mga gustong bumili na ito, two hundred seventy K na lang, wag niyo na akong baratin, please lang. Wala ka nang poproblemahin dito, itatakbo mo na lang. O, S C Project, all in sa rear, Evotech na sliders. Goods na goods na yan, itatakbo mo na lang. Bagong Desmo service, newly P M S, new clutch plate and lining. twenty-four K odo siya, so napadesmo ko na siya. Almost isang linggo rin ako sa Korea at hindi ko napatakbo to, so i-cold start na natin ang ating Rusi Mojo. Paano nga ba i-cold start to? I-click mo to. Hilahin mo yan pa ganyan. Tapos, baba mo yung kill switch, tapos boom. Kasama na sound check doon ha, umingay yung manok kasi lakas nga naman itong Rusi Mojo natin. Anyways, kung gusto niyo bilhin to, bilhin niyo na. Ito yung Facebook ko. Ito yung I G ko, bilhin niyo na sa akin. Wala lang. Yun lang, bilhin niyo na to. Meron pa kasi ako isang baby dito, ang Ninja. So, yan. Aanuhin mo ang dalawang motor kung wala ka namang angkas.